Ako si Inca, isang mandirigmang galing probinsya na pag tumira, masyurbol pa kay Mark Caguioa, mahirap, pero aking utak di mahina, kaya sa aking liga, ako'y isang dakila, dilay nakakahiwa na parang balisong, ako'y sandata ng Pinoy tigasin, parang kamagbong bagsakan, parang palakol na panibak sa mga bitch, putak na putak, puta masahol pa sa chicks, ako'y maraming skills at laging handa, tataob sa mga barko ang mga bangka, kahit ang ibang bansa na tulad ng Amerika, kasi ito'y mas grabe pa sa sambomba atomika. Pero merong harmonika, minsan parang Andromeda, sa ere kung umatake na, para bang agila. Ako'y isang demakina, automatic at high-tech pa na di na uubusan ng gas, langis o baterya. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado. Di mo ko kaya, kahit pa may hawak kang sandata, punyeta, kahit na isa ka pang buwaya o isa kang gwardiya, sa akin ikay kawawa na para kang bakla na binalasa sa kalsada kasi bata. Ako'y kargado ng armas, tas bungangat utak ko'y mataas ang estado at antas na parang isang eksperto, guru amot maestro, kahit ano pan tempo, flow ko pasok sa tiyempo, kasi ko laging todo sandaang porsyento, sa'yo ang disenyo, peke lahat imbento, palpak na ang estilo, baduy ka pang magkwento at walang talento, parang kumakantang lasenggo. Ako isang mensaherong dalay mga pasabog, bratatatataratata, wala akong takot, parang si Marcos, Rizal, Andres, Digong at Luna, na hinaluan ng Muhammad, Kristo at Buddha. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado. Kaya kong imulat ang mata na nagbubulag-bulagan, gisingin ang diwa na nagtutulog-tulugan, patalasin ang pandinig ng nagbibingi-bingihan, natasain ang dila na nagpipipipipihan. Pero ako'y inaapi sa radyo at T V, baduy daw kasi piniplay ang rap ko sa jeepney, sa mga probinsya squatters at sa ghetto sa city. Kung ganun, bakit kami nire-respeto ng wiki? Stupidong feeling, akala mo kung sinong matalino, bobo, mapapanggap na Indyong Pilipino, feeling rockstars pero puro naman mga pinheads. Pupugutan ko kayong lahat kasama ng e-heads. What? Hindi to gimmick lang o typical lyrical na musikang may titik tunog Civic at political. Ito ang himig at tinig na nagbibigay pasensya, pag-asa, lakas, tapang, boses at puwersa sa masa. Hip-hop! Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to. Ang tagal kung hinintay na muling mangyari to, magsulat at saka mag-rap sa harapan ninyo. Kaya itong mikropono, pati ang entablado nyo, sigurado ko magliliyab, garantisado to.